Ang mga alagad ay nasa bundok po ng Olibo. Sabi ng Mateo twenty-four, ang talata ay tres, ang sabi po'y ganito, at samantala siya'y si Jesus, nakaupo sa bundok ng mga Olibo, ay nagsilapit sa kaniya ng bukod ang mga alagad na nagsisisabi, ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanlibutan? O, sinatin na ibigay ang ating sarili. Italaga ang ating sarili. Maniwala tayo sa
Panginoon, ituro niyo po sa akin ang tunay na daan patungo sa inyong pananampalataya.
Uy, sister! Bakit hindi ka na nagsisimba?
Oo nga, sister. Sana. Bala ko nga dyan. Magandang umaga po, Nay. Magandang umaga.
Ma mano po,
Pwede po bang maabala ka saglit? May sasabihin lang po sana kami.
Ano ba yon?
um, magpapakilala po muna kami. Ako po si Agnes at siya naman po si Esther. Kami po ay mga student volunteer at meron po kaming ginagawa po ditong health seminar recovery po sa inyong pong lugar. Ito po oh, ito po ang aming invitation.
Kailan ba yan?
Tuwing alas singko po, bukas na po yan gaganapin. Alas singko po siya ng
Kung gawaing bahay eh. Siguro, doon na lang kayo sa ibang bahay mag-imbita.
Ay, ganun po ba?
Naku, sayang naman po. Marami kayong matututunan doon. Um, mga pangkalusugan, pangpamilya, at iba pa.
Oh, mawalang galang ng mga pati. Napaka-busy kong tao. Dami kong gawaing bahay eh. Siguro sa iba na lang. Mm.
Ganun po ba?
Mm-mm.
Sige. Salamat po.
Sige po, salamat po.
Mm. Anak, tama na laro! Maligo na. Maligo na.
Wala ka bang napansin kanina dun sa nanay na binigyan natin ng flyers? Kasi yung inabutan ko siya kanina neto, nagbago yung aura ng mukha niya.
Kaya nga eh, napansin ko ang pag-iwas niya sa atin.
Kaya nga, no? Pero, sa, pero alam mo, mukha naman siyang mabait. Baka nabigla lang talaga siya sa pag-approach natin kanina.
Siguro babalikan natin siya mamaya para ipanalangin.
Tama, magandang idea yan. Kaya tara na, para makarami pa tayo ng bahay. Sige, tara.
Panginoon, kayo na po ang nagkusang humanap sa akin. Oras na po ba para muli akong bumalik sa iyo?
Tao po! Tao po!
Tao po!
Hello, Nay. Kami po pala yung kausap niyo kanina sa labas.
Ano kailangan ninyo?
Ah, pwede pong makahingi ng tubig. Nauhaw po kasi kami. Wala po kaming makitang tindahan para makabili ng ice tubig.
Ay, yun lang ba? Sige, pasok kayo sa bahay.
Ano po?
Po.
Salamat po, Nay, sa tubig. Pwede po bang malaman pangalan mo?
Ako si Nenita Sanchez. Ate Nita na lang ang itawag niyo sa akin.
Wow, ang ganda naman po ng pangalan niyo, Ate Nita. Pwede po ba namin kayong ipanalangin bago po kami uh, umalis sa inyong tahanan?
Salamat. Ah, eh, pwede naman. Hindi naman masama yun, di ba?
Oo naman po. Kasi po ang panalangin, ito po ay nagbibigay ng paraan para po makausap natin ang Panginoon. Tara po, pray po tayo. Let's pray. Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat. Kami po'y nagpapasalamat sapagkat dinala niyo po kami sa bahay ni Ate Nita at kami po ay pinatuloy at pinainom ng kanya pong tubig, Panginoon Diyos. Panginoon, tulungan niyo nawa siya sa kanyang buhay at patuloy niyo po siyang pagpalain sa kanyang pong buhay kung meron man siyang pinagdadaanang pagsubok at kayo nawa ang siyang maging comfort po sa kanyang buhay, Panginoon Diyos. Salamat po at patawad din po sa aming mga nagagawang pagkukulang, pagkakasala. Sa mabait na pangalan ni Jesus. Amen.
Nita, okay ka lang po?
Okay na po ba kayo?
Okay lang.
Masyado lang ako nadala sa inyong panalangin. At nadama ko yung presensya ng Panginoon. Nagpapasalamat ako dahil katulad niyo may naglaan ng oras upang ako ay kausapin at bigyan ng panalangin. Sa totoo lang, ang dami-dami kong problema sa buhay. Gulong-gulo yung isip ko, hindi ko alam yung gagawin ko eh.
Marahil, ipinadala po kami ng Panginoon para po gabayan kayo.
Katuwaan po namin ang paglingkuran kayo.
Salamat.
Yun po. Kaya po ini-invite po namin kayo.
Ano ba sadya niyo?
Iniimbitahan po namin kayo na pupunta mamaya.
Sige, pupunta ako upang mas makilala ko ang inyong pananampalataya.
Praise God po. Kaya't aasahan po namin kayo doon, ha?
Okay, sige. Darating ako.
Salamat po.
Tayo ay pumili at piliin natin ang Diyos sa buhay natin. May kamatayan. Yes, may kamatayan. Nararanasan natin yung kamatayan, tama? At wala pong makakatakas sa kamatayan, mga kapatid ko. Hindi natin kayang takasan yung kamatayan, pero may pag-asa sa kabila ng kamatayan. At walang iba kundi sa Jesus. Sa Jesus ang ating pag-asa. Sa Jesus ang magbibigay sa atin ng walang
Mga kapatid, bakit kung minsan sa ating buhay tayo ay nawawalan ng gana upang sumamba at maglingkod sa ating Panginoon? Nais ko kayong bigyan ng isang ilustrasyon sa mga oras. Huwag may gusto na maging bahagi ng ating ilustrasyon. Sino may gusto?
Po, Pastor.
Halika dito, ini. Maingat, malakas ang iyong loob. Nakita mo ba yung basong yon? Nais ko lagyan mo itong ng tubig at dalhin mo ito sa akin. Ha? At dapat walang anumang bawas kahit isang patak. Kaya mo ba itong gawin?
Opo, Pastor.
Punta ka roon. Halika dito. Bakit ka?
Mahusay, paano mo nagawa na walang tumapon na tubig sa baso?
Lang po ako sa baso. Hindi ko po tinitignan yung mga tao sa paligid ko. Basta nakapokus lang po ako sa tubig at sa baso.
May nakita bang masama sa iyong paligid?
Wala po, Pastor, kasi po nakapokus lang po ako sa baso.
Tunay lamang mga kapatid, kapag nakapokus tayo kay Kristo, walang anumang dahilan upang ma-discourage tayo sa ating paligid, sapagkat nakapokus tayo kay Kristo. Salamat, Ining. Mag-aari ka ng umupo. Sa mga oras nito, sino sa atin ang nanais na sumunod kay Jesus? Maaari po bang ipakita niyo sa pamamagitan ng pagtayo?
Nay, tayo po kayo.
Maraming salamat po. Salamat.
Tayo manalangin. Kilala ng Diyos, salamat sa pagkakataon ito na may mga puso nais pang sumunod sa inyo. At nawa kayo magabay sa mga nasipagtayuan upang lumapit at nais na sumunod sa inyo na buong puso.
Salamat.
Gabayan nawa ang bawat isa. Dalangin namin ito sa pangalan ni Jesus.
Happy Sabbath po, Tinita. Welcome po sa ating iglesia.
Happy Sabbath po sa inyo.
Sabat. Ito nga pala si Tatay Jose, ang elder ng ating iglesia.
Happy Sabbath! Happy Sabbath.
Happy Sabbath.
Happy Sabbath, Lynette. Tara na po sa loob at magsisimula na po ang ating programa.
Alam niyo, napakagaan ng aking pakiramdam ngayong araw. Parang buong-buo ang aking pagkatao. Salamat sa Diyos dahil ibinalik niya po ang aking kasiglahan at ang pagtitiwala sa Kanya. Sana po hindi pa huli ang lahat.
Praise God po, Ate Nita. Alam niyo po, kahit kailan hindi nagsasawang magpatawad ang Panginoon.
Tayo ay laging na inaalala
Kahit paulit-ulit pa tayong gumawa ng kasalanan o tumalikod sa Kanya, dalawang kamay niya pa rin tayong tatanggapin basta't magsisi tayo sa ating mga nagawang kasalanan.
dapat tayong magbago habang may panahon pa.
Kaya tara na po, pasok po tayo sa ating iglesia.
Inaanyayahan ang lahat pumasok sa
Tara na.
Panginoon na dakila ka po sa lahat, lubos po ako nagpapasalamat sapagkat inyo po akong ginabayan upang aking makita ang tamang daan patungo sa inyong paanan. Sa oras pong ito, nawa ako po ay inyong tanggapin bilang isa sa inyong mga lingkod.
Si Jesus ang tanging pag-asa ng bawat tao sa mundo. Si Jesus ang tanging pag-asa sa buhay mong puno ng pangamba. Ikaw ba'y nag-iisa at walang makasama? Ikaw ba'y nalulumbay sa buhay mong walang kabuluhan? Aking dalangin sa iyo, kaibigan ko, ilagak ang buong buhay at puso mo. Si Jesus lamang ang siyang magbabago sa buhay na tinatahak mo. Si Jesus lang ang tanging pag-asa.